Nasa kabilang linya po natin si Rizal Provincial Police Office Director, si Colonel Felipe Maraggun. Colonel Maraggun, good morning. Johnny Baños po. Live na po tayo sa D W I Z, L U Channel twenty-three.
Magandang umaga po, Kuya Jan, at sa lahat ng uh, milyon-milyon mong tagapakinig.
<laughs> Maraming salamat po. Ha. Alright, uh, Colonel Maraggun, marami po ang nagtatanong, nasaan ang gobyerno at nasaan po ang uh, mga otoridad sa kahabaan ng Marilaque? Dahil ang binabanggit po nila, mukhang matagal lang issue ito, pero mukhang hindi po napipigilan, Colonel Maraggun.
Uh, actually, ang ano na masaklap yung nangyari diyan dahil nga sa irresponsableng uh, pag pagdadrive ng ating mga kababayan ay nauwi sa isang uh, hindi magandang uh, ano uh, sitwasyon, no?
Apo.
Uh, actually po, dito po yung uh, P N P ng Rizal ay marami po kaming programa na nilaunch na dyan sa Marilaque, no?
Apo.
Advocating uh, road safety, no? Uh, kasama natin dyan yung uh, iba-ibang agency ng uh, gobyerno rin like L T O, yung uh, Highway Patrol Group, yung uh, local government unit ng uh, Tanay Baras, at mga riding uh, riders club, no?
Apo. Apo.
Yung mga community.
Apo.
Uh, ngayon po, dahil nga sa, yun nga, naging uh, viral itong nangyari dyan, ay uh, ang uh, plano natin dyan ay mag, ano, ng, uh, mag-organize or mag-create ng uh, task force sa Marilaque. It, it will be an interagency uh, approach, no?
Aha. Apo.
Kasama dyan yung ating mga local government unit, yung uh, Land Transportation Office, ang uh, P N P, uh, lalo na yung Highway Patrol, uh, yung uh, ating mga riders sa uh, community, no?
Aha. Apo.
At uh, hindi lang po doon, no? We can also invite uh, yung ating mga yung mga motorcycle uh, dealers, no?
Apo.
Na para ma-advocate natin itong uh, uh, road safety, no?
Apo.
Yung road safety campaign natin para sa uh, kaligtasan ng ating mga motorista.
Apo.
Unang-una dyan yung uh, yung ano kasi yung uh, paggamit ng uh, kung ikaw ay isang uh, responsableng uh, uh, ano rider, no?
Aha.
Palagi natin isalang-alang din yung ating uh, responsibilidad, no? Maging disiplinado tayo.
Aha.
At uh, yung mga pasaway ng mga rider, no, mabigyan ng sanksyon, lalo na yung uh, pwede sigurong uh, i-revoke yan ng, uh, license, ng uh, Land Transportation Office, yung kanilang mga kanilang mga lisensya, no?
Apo. Aha.
Dahil uh, bakit nabibigyan ng mga lisensya itong mga ano, mga hindi disiplinadong mga motorista?
Opo.
No?
Ah, Colonel Maraggun, opo.
Eh, dapat uh, isalang-alang nila, hindi lang yung sarili nila, kundi rin yung mga ibang gumagamit ng ating uh, kalsada.
Opo. Kalsada. Opo. Yun nga po ang malungkot dito, Colonel Maraggun, dahil dito po sa pinaka-latest na insidente, eh mas marami po yung inosenteng nadamay. Dalawa lang po yung gumawa ng kabalbalan sa kalsada, mukhang lima po yung mga inosenteng nadamay.
<clears throat> Tama po yun, no?
Tama po ba? Opo.
Kasi itong uh, area na yun, na mismong uh, location ng pinangyarihan, ay uh, marami pong uh, mga nakatambay doon, no?
Opo. Aha.
Dahil uh, pumupunta sila doon to relax.
Aha.
At uh, yun nga, gamit yung mga motor, no? Itong kagandahan ng uh, mga motor, eh, they can go anywhere kung saan nila gusto, mag-adventure, uh, enjoy the pictures, uh, uh, yung uh, magandang view ng uh, Tanay, lalo na dyan po sa Marilaque.
Aha. Opo. Opo. Colonel, hindi po ba pwedeng uh, bawasan or pagbawalan yung ibang mga vlogger or yung ibang mga uh, kumukuha ng mga video or pictures at uh, ang pinaka-purpose nila eh ipost sa social media? Kaya yung iba po napipilitan na ika nga'y gumawa ng uh, exhibition dahil alam nila may camera at pwedeng uh, mag-viral yung kanilang ginagawang uh, exhibition sa lansangan. Tama po ba?
Tama po yun, no? Pwede rin po yun at uh, yun nga, uh, lalo na dyan sa lokal na pamahalaan ng bayan ng Tanay, ay uh, pinapag-aralan din nila yung gagawin nilang ordinansa, no?
Opo.
Para sa amin naman ay, ay pwede namin i-enforce. At uh, alam mo, sa totoo lang, Kuya John, no?
Aha.
Pag uh, nandyan ako sa Marilaque, talagang uh, pinopostehan ko yan. Ang mga ginagawa nitong mga vlogger, instead na kausapin ko sila, nagsisitakbuhan.
Aha.
Sabi ko, halika kayo, mag-usap tayo. Hindi kayo, ano, uh, gusto, gusto ko lang ipa, ano sa inyo, yung uh, isaalang-alang din natin siguro yung safety nyo. Kasi doon sila mismo pumipesto sa mga kurbada at mag-overshoot yung motor, pwede silang tamaan, no?
Apo. Aha. Tama, tama.
Uh, yun ang nangyayari dyan talaga.
Tapos,
Kaya, you know, yung ano natin, yung cooperation naman ng ating mga kababayan, no?
opo, binabanggit din po, uh, I understand, may narinig akong binabanggit naman na uh, sa hanay ng uh, H P G na so sobrang haba po yung uh, Marilaque, mukhang kakapusin naman sa tauhan ang inyong hanay para mabantayan yung uh, lugar na yan ng pangmatagalan, Colonel Maraggun. Any comment on that?
Uh, tama po, masyadong mahaba. Ang, ang Marilaque po is more than one hundred uh, kilometers yan dahil uh, from Marikina, Rizal, Laguna, and uh, Quezon.
Wow. Hanggang Quezon.
Yan po ang uh, Marilaque.
Wow.
Kaya nga Marilaque Highway yan.
Aha.
Uh, at saka yung, uh, yung ating mga kapulisan is not only limited, uh, nakaposte o magbantay, but uh, siyempre may mga police response din tayo pag may nanghihingi ng tulong ng ating kapulisan, ay doon din na focus yung ating mga resources.
Apo. Aha.
Kaya nga ang panawagan namin, eh, gawin nating interagency ito.
Apo. Aha.
No? Lahat ng sektor, multi-sectoral uh, approach, para once and for all ay uh, may ano nating uh, safe riding uh, zone itong uh, Marilaque Highway.
Apo. Apo. Kaya ba in the soonest time possible, Colonel Maraggun, na mahadlangan, mabawasan, kundi man tuluyang mapigilan itong mga ganitong klase ng insidente na nauuwi sa pagiging aksidente, Colonel Maraggun?
Tama po, no? Actually, since uh, last week, uh, since uh, last weekend, ay wala naman po tayong nai-record na nagda-drag racing dyan sa area na yan.
Aha.
At wala namang uh, recorded na tra- road crash uh, incident.
Aha. Alright. So, ano pa po ang kailangan nyo? Mga force multiplier, uh, mga motorcycle enthusiast, motorcycle uh, dealers, mga pulis, mga sibilyan. Ano pa ang kailangan, Colonel Maraggun?
Opo, lahat ng mga, ano, mga or institutions o organizations at kayo sa media, no?
L G U? Apo. Apo.
Malaking bagay din po yan yung mag-advocate tayo ng uh, road safety.
Aha.
Hmm?
Alright.
Dahil uh, alam ko, yung mga ibang media rin, eh, alam ko may mga motorcycle yan eh.
Apo, apo.
Mga miyembro rin ng mga motorcycle clubs, mga ganun.
Aha.
So, pagtulungan natin ito, no, yung uh, ano natin, advocate natin yung uh, road safety and uh, may declare natin once and for all yung uh, Marilaque uh, is a discipline zone, no, at uh, road safety zone, no, para yung mga, hindi lang naman to sa mga motorcycle riders, pati na rin po sa mga iba nating kababayang motorista na gustong uh, pumunta ng uh, Marilaque at uh, ma-enjoy yung kagandahan ng mga the beauty of nature na nandyan ho ngayon sa lalawigan ng uh, Rizal.
Apo. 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 Aha. Opo. Actually, meron nga po kay, kay isang uh, kaibigan na kapwa media rin na uh, bicycle sa ano naman po siya, enthusiast naman po siya. Nung nakita niya yung naging ganyan na yung sitwasyon sa Marilaque, parang na-discourage na po siya, naghanap na lang siya ng ibang lugar na mas safe, quote-unquote, para sa mga namimisikleta, Colonel Maraggun.
Tama po, dapat hindi lang limited sa motorsiklo, kundi pwede ring puntahan yan ng mga bikers, no? Lalo na itong mga, mga bike, mga big bikes, o monta-, ano, mountain bikes, no?
Apo. Apo.
At saka yung mga pedestrian na rin, no? Yung mga naglalakad.
Actually. Apo, apo.
Oo. Kaya isa rin po yan na i-recommenda natin sa D P W H na pag-aralan kung ano yung magandang enhancement na gagawin dyan para ma-ensure talaga yung uh, uh, seguridad, no? Uh, for example, yung paglalagay ng uh, mga rumble strips, may mga rumble strips naman, but uh, of course, uh, hindi yun uh, ano eh, hindi ganun kaano dahil doon sa mga rumble strips, eh talagang matulin pa rin yung takbo ng ating ano.
Apo, apo. Actually, isa yun. Apo. Apo.
Mag-, maglagay din sila ng mga signages, magandang signages, uh, lalo na yung mga speed limit.
Aha. Apo.
Kung meron pa sanang mailagay na C C T V, no? Yung uh, technology driven dapat, no?
Aha. Apo. Alright.
Uh, at saka yung uh, paglalagay ng street light diyan sa kahabaan ng Marilaque dahil pagdating naman ng gabi, eh napakadilim po ng lugar, no?
Apo. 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 Alright. Nasa inyo po ang pagkakataon, Colonel Maraggun, baka may karagdagan pa po kayong mga mensahe, lalo na po doon sa mga quote-unquote pasaway at kamote riders, Colonel.
Apo. Actually, uh, ang Marilaque naman po ay safe naman na area at napakagandang area, no? Na-highlight lang itong uh, highway na to dahil nga na-upload kasi sa social media itong mga nag-exhibition, no? At uh, alam mo naman yan, uh, ginagawang content ng ating mga vloggers. So lahat po, no? Either uh, vloggers ka, content creator, motorista, uh, lahat po tayo magtulungan, no? At uh, lalo na yung mga ibang uh, sektor din ng ating pamahalaan at uh, private organizations na pagtulungan natin ang uh, may advocate natin at uh, ma-declare natin once and for all na itong Marilaque ay uh, road safety zone.
Apo. Apo. Alright. Uh, maraming maraming salamat po, Colonel Maraggun. Good luck po at naway uh, maging uh, maayos at maiwasan na po yung uh, mga ganyang madugong insidente dyan sa area nyo sa bahagi ng Marilaque. At uh, naway uh, masundan yung pagkikita natin ng mga tropa at nang marinig ko muli ang iyong magandang tinig sa pagkanta. <laughs> Colonel, <laughs> good morning, good morning.
Walang problema yun, Kuya Jan, no?
Apo. Thank you, sir.
Kung uh, pwedeng uh, mag-live ako dyan sa studio mo, walang problema.
Apo. Alright. Good morning, sir.
Para lang may advocate natin yung uh, road safety.
Apo. Yes, sir. Yes, sir. Alright, thank you, sir. Good morning. God bless po. God bless. Thank you so much.
Maraming salamat po.
Apo. Yan po mga kabalitan, kabalitaktakan, si Colonel Felipe Maraggun, ang director po ng Rizal Provincial Police Office na kagaya po ng binabanggit ko kanina, hindi lamang po siya matikas na pulis, maganda rin po ang boses niya at magaling kumanta.